So, i-share ko lang sa inyo kung paano ako natutong gumawa ng mga tinapay na sobrang malambot. So, pwede naman to gawin sa pagmasa ng kamay at pwede rin naman kung may stand mixer ka kasi syempre iwas masyadong pagod sa pagmamasa. Usually, nakakagawa ka ng iba't ibang klaseng tinapay galing sa isang dough recipe lang. Itong aking stand mixer ay kasya dito ang 1 kilo ng flour na makakagawa na ng mga 30 pieces ng iba't ibang klase ng tinapay. So, based on my experience, kung bakit ko napapalambot yung tinapay ay unang-una ay patience. Kailangan mong antayin na yung ating dough ay makinis, stretchy. Kailangan natin mag window pane test para talagang sigurado tayo na malambot yung kakalabasan ng ating tinapay. Pangalawa, kung nahihirapan kayong magmasa, lalong lalo na kung hindi pa ito gaanong stretchy, yung masakit pa siyang imasa, antayin nyo lang, hayaan nyo muna siyang i-rest ng mga 15 minutes para maging stretchy yung ating dough at mas madali siyang imasa. Pangatlo is yung tamang proofing time or tamang pagpapaalsa bago siya i-bake. Kailangan umalsa yung ating tinapay bago mo siya isalang sa mainit na oven. At kapag napansin nyo na hindi talaga umalsa yung ating dough, huwag nyo nang ituloy kasi sigurado ako matigas talaga yung kalalabasan ng tinapay nyo. Tapos yung huli is yung tamang init at tamang baking time ng pagbe-bake ng inyong tinapay. So, kailangan mainit na mainit siya, naka-preheated na yung oven bago nyo siya lutuin sa oven. Ang best time ng pagbe-bake ay hanggang 20 minutes lang. Tapos, high heat, nasa 180 degrees to 200. Yan. Depende yan sa mga oven na gamit ninyo. So, I hope nakatulong itong experience ko sa mga gustong matutong mag-bake.